Napakagandang balita. Ang pagkakaalam ko, galing sa hospital arrest itong si Quiboloy dahil sa kanyang drama, dahil sa kanyang pagsasakit-sakitan din. <laughs> Katulad ng si Zuleika Lopez. Nilabas na ng St. Luke's dahil fit and well, walang problema. O, ayun. <laughs> Puro drama yan eh, na itong mga ito. At napakagandang balita po na itong si Quiboloy ay nakahanda na na ilipat sa Pasig City Jail, male dormitory. Nako, napakainit po dyan. Nako, wala pong social media dyan. Eh, matanda ka na, paano na? Oh, yan daw. Yan ang drama na naman ng mga abogado ni Quiboloy. Pasensya na. Pero walay. Wala kayong binatbat. Talaga lang kasi, ano ho, ang kakapal ng mukha niyo. Buti hindi kayo nahihiya sa sarili niyo, no? Na in your lifetime, dumepensa kayo ng mga katulad ni Quiboloy na kriminal.